Alright mga kamukil, ayan kung napapansin nyo, tiles, no? Napakaliit na ng cutting nila, napakaliit na ng siroho na nangyayari dito. Halos po sa dalawang kwarto mga kamukil, ganito yung nangyayari. So comment kayo mga kamukil, paano to maiiwasan, no? Ano ba yung mga pamamaraan upang maiwasan natin to? Gusto ko munang malaman yung mga opinion nyo mga kamukil sa mga magagaling dyan, kung bakit nangyayari itong ganito. Bukas ituturo ko sa inyo mga kamukil kung ano yung mga dapat gawin natin pag nagta-tiles tayo ng mga kwarto o sa buong bahay, no? Ano yung proseso? Unang proseso na gagawin natin, pinaka-importante talaga, no? Sa unang proseso, unang hakbang, dapat may perfect mo na to. Kasi kapag ka nagsimula ka sa kunting mali, matatapos yan, malaking mali yung katapusan yan. So itong project na to mga kamukil, hindi ako gumawa nito, no? Baka nirescue ko na lang to kasi lumapit sa akin ng papagawa dito at sobrang kaibigan ko siya. Unang-una mga kamukil, ayaw ko sanang tanggapin. Kasi alam ko naman yung mga nagtratrabaho dito, pag mawalan ng trabaho, paano na yung pamilya nila? Yun, yun yung iniisip ko mga kamukil. Masakit din, isa din akong construction worker. Alam ko yung mararamdaman kapag ganitong klaseng mga senaryo na papalitan tayo sa ating project, papalitan tayo ng iba. Pero nung pinuntahan ko na to mga kamukil, chinik ko na to, uh, talagang karapat-dapat lang. So naisip ko rin, kawawa naman din yung nagpatrabaho kung laging ganito, no? So sinabi ko sa may-ari, kung wala man lang okay lang sa kanila, o walang problema na ako yung tatapos, uh, dahil kaibigan kita, sige, uh, tratrabahuin ko to. Bukas mga kamukil, pag-usapan natin to, ituturo ko sa inyo kung ano yung tamang diskarte upang maiwasan yung mga maliliit na siroho. Maraming salamat mga kamukil.